Kumusta mga idol? Ang inyo pong mapapanood sa video natin ngayon ay ang pagbabalik ng aking ina sa Mindoro. Ito po yung pinakaunang pagkakataon na makakauwi si Mama sa Mindoro simula nung kami po ay lumipat dito sa Laguna at dito manirahan noong 1987.
Guns. DIY. Travel. Art.
ROC out of the box.
Naaalala ko pa ang araw na yon, halos 5 taon pa lang ako noon nung umalis kami sa Mindoro. Pasan-pasan ako ng aking ama at ipinakita niya sa akin sa kauna-unahang pagkakataon ang itsura ng dagat at barko na aming sasakyan papunta rito sa Laguna. So simula po noon ay hindi na nakabalik si Mama sa Mindoro at ito nga po yung kauna-unahang araw na makakabalik siya uli pagkalipas po ng halos 40 years. Kung noon ay buo ang pamilya namin na sumakay sa barko papunta rito, ngayon ay mag-isa na lang si Mama na uuwi ng Mindoro. Wala na si Papa. Ang kuya ko naman ay busy sa trabaho at ako ay ganun din. Pero pagkalipas ng ilang araw ay susunod ako sa Mindoro upang samahan ang aking mama sa kanyang pagbabakasyon doon. Ang tanging kasama lang niya ngayon sa barko ay ang aking misis na si Anita's Kitchen. Siyempre, ang nagmagandang loob na aking mga pinsan, ang magkakapatid na sina Ate Cha, si Ate Telma, at ang mga pamangkin na si Leo at ang kanyang pamilya. Nagkasundo silang magkakapatid na pasakayin si Mama sa kanilang sasakyan upang si Mama ay makauwi na sa Mindoro. Tila nalulungkot at halo-halong emosyon ang nararamdaman ni Mama habang siya nasa barko dahil mag-isa na lamang siyang uuwi sa Mindoro. Pero pinapasaya siya ng aking misis na si Anita's Kitchen para mabawasan ang kanyang lungkot.
So yun mga idol, dumaong na po ang barko sa pier ng Calapan City at naghihintay na lamang po ng hudyat para sila ay bumaba ng barko. Tila nababakas na sa mukha ni Mama ang kasiyahan dahil pagkatapos ng kulang-kulang 40 taon ay nakauwi na siyang muli sa Mindoro. Emosyonal na bumaba si Mama sa pier ng Calapan dahil magkikita na po sila ng kanyang mga dating kakilala at mga kamag-anak doon sa Mindoro. So ngayon ay nakarating na sila sa bahay ng aking pinsan na si Ate Telma. Masaya siyang sinalubong na Ate Telma at ng kanyang pamilya.
Kapatid ko. Leo, kanina ka pa kasama ni Lola. Hindi niya alam na ikaw ang Leo.
Ba't pinababa yung avocado mo?
Oh. Wala, iniwan ka na. Bumalik ka na sa Lola.
Po, Lola, Lola, Lola Turing lang po, ali. Ay,
Lola Turing.
Ay,
Habang kumakain ay nagkukwento si Mama ng kanyang mga karanasan dito sa
naggarden kami.
Saan diya sa Maningkon?
Laguna.
Hindi doon sa Central Luzon.
Ah.
Hindi tao silang Cavite.